Hello mga kasari, good, up, uh, good evening po sa ating lahat. Ayan, so time check natin six thirty-four p m um, uh, July twenty, twenty twenty-four. So nakikita nyo nakabihis tayo, di ba? Gabing-gabi na pero nakabihis tayo. Kasi uh, ngayon nga yung petsa ng pag-uwi namin sa province sa, Pampa- sa Pangasinan para ihatid sa huling hantungan ulit yung aking ama na yumao. Dahil nga 'di ba pinakremate nga namin yun nung ano nung namatay siya, pinakremate namin siya. So ngayon, dahil nga daw sabi ng munisipyo ay pinagbabawal na nga daw ang, ang patay ay nasa bahay. Kaya ngayon, naghanap ng paglilibingan nga ang mama ko nung mga nakaraang buwan, mga June, doon sa Pangasinan. Doon, doon kasi, ta-, taga doon kasi talaga si mudra ko. So, ayan, niligpit ko yung ating mga paninda, yung mga pwedeng ngat-ngatin ng ating mga mababait. Kasi lalo na uh, nakapatay yung ilaw sa gabi dito da- dahil nga dalawang anak ko lang ang may iwan dito sa bahay. Kaya kailangan ko talagang iligpit ang mga dapat ngat-ngatin ng mga mababait. Kasi baka mamaya pag-uwi natin, dahil three days nga kami doon, uh, meron naman kaming service, yung uh, jeep. Ngayon, uh, inarkila yun ng aking mudra. So, baka mamaya kasi pag uwi ko ng bahay, marami na tayong mga pagkalugi. Kaya niligpit ko muna, tapos nilagay ko doon sa kwarto ko. Nilagay ko siya sa malaking styro. Yung mga iba, dalawa naman kasi yung malaking, malaking styro ko dito. Kaya yun ang pinaglagyan ko ng ating mga noodles, kape, ayan. O, sinama ko na rin yung ating mga tang juices. Kasi isa rin yun sa pwedeng ngat-ngatin ng mga mababait natin, di ba? Yan ang kadalasan na problema natin sa ating tindahan, yung mga mababait. Pero thanks God naman, simula nung may pusa tayo, ay wala na tayong mababait na dumadalaw dito sa ating tindahan. Kaya lang, uh, sa, sa ngayon kasi yung mga pusa ko, yung uh, mga pusa ko nandun kay mama. Dinala ko siya doon kasi may maiiwan naman doon sa bahay ni mama yung kanyang kapatid. Kaya merong magpapa, merong magpapakain doon sa mga pusa ko. So, ayan, mamamaalam muna ang tindera. Sarado muna ang ating tindahan ng tatlong araw. Ayan, nakakapanghinayang man. So, kahapon talaga sobrang tumal.
So, kung kailan naman tayo paalis ngayong araw na to, doon naman talagang dagsaan yung mga customer natin. Kaya, ginabi na tayo simula umaga pa lang, nagpe-prepare na tayo, pero hindi tayo matapos-tapos gawa ng ating mga bumibili nga sa ating tindahan. Ayan, so ngayon lang tayo halos nakaligo. four thirty na, ah, five thirty na yata ako nakaligo o five forty P M na. So, magliliwaliw man din tayo. <laughs> Mag-unwind na rin tayo sa ating ano, dahil ang dami na rin nating stress sa buhay, di ba? So, kailangan pa rin natin mag-unwind din uh, sa pag-alis natin. So, three days sarado ang ating tindahan, di ba? Tayong mga sari-sari store business owner, uh, nanghihinayang tayo kapag nagsasara yung ating tindahan kasi syempre wala tayong kita, di ba? Kapag nakasara yung tindahan. So, hindi naman pwede na yung mga anak ko magbabantay ng tindahan habang wala ako kasi panigurado, malulugi lang. So, hanggang dito na lang muna ang ating uh, vlog for today. Maraming salamat at nag-update lang ako sa aking mga kasari dyan. More benta po sa atin lahat. God bless. Thank you for watching. So, hayan yung ating mga ano, walang laman yung ating divider. Kundi yung mga, hindi naman yan siguro ngangat-ngatin pa ng ating mga mababait. Ayan. Tapos, ito. Ayan lang. Tapos, yung mga chichirya din pala, pinagtatanggal ko rin. <laughs> Nilagay ko doon sa <laughs> washing tsaka dryer. Kasi, wala na ako ibang mapaglagyan eh. Ang dami kasi ng mga chichirya natin. Ayan, o, kalbo. O, diba? Ang pangit na ng tindahan natin kasi kalbo. So, ito, babaunin ko na lang. Kaysa baka mamaya kasi amagin na to. Dahil three days na rin ito. Ayan. So, dalawa pa yung natitira natin. Tapos ito, hindi ko na to niligpit. Hindi ko na nilagay sa lagayan. Diyan na lang siya. Siguro naman hindi na yan aanuin ng mga mababait. So, ito na lang siguro. Uh, ilalagay ko siya. Isasama ko siya doon sa ano, styro. So, ayun lang. Hanggang dito lang. Thank you for watching ulit. Bye-bye!